Hey! So yun mga idol, magpapalipad kami ngayon. Ito yung papalipad namin, yung saranggola ni Onyol. Yan. Ito yung gamit niyang sumba. Sako lang. Batman pala to mga idol. Dito pala kayo nagpapalipad mga idol. Yan. Yan siya idol, mga idol. Yay! Ito yung sa akin mga idol. Yung tora-tora ko. Yan mga idol. Tara tayo doon. Yan, doon nakataling sa akin mga idol yung tora-tora ko. Yun oh. Malakas yung ila, boss. Yan oh, malakas na yung ila ng Batman niya. Ay na oh, tumayog na. Ayan. Tumayog na mga idol. Tapos nandyan na din yung isa, yung di palayok na idol, Cyril. Yung binigay ko. Tignan natin kung lilipad pa. Yan siya mga idol, pupuntahan natin. Yan. Hihintayin pa namin yung isa.
Ito yung motor. Ay, naikawa ko na. Yung tali mo yung ano niya, pugsat.
Ayusin pa namin mga idol. So yun mga idol, linamag na yung saranggola niya. Ito yung binigay ko sa kanya. Yan. Nasisira na din.
Pultang ko.
Papalipad na namin. Okay, magpapalipad mga idol.
Sige mga idol.
Doon ka boss. Para malayo. Ha? Tara, palipad na natin to. So yun mga idol, tisfly. Uy, isang agis. Ay na, tumaas na. Nakakuha na. Lumipad na ulit yung dipalayok mga idol. Yan. Lumipad na, boss. Ayos na, ayos na.
Kailangan ng lado!
Sakto lang. Sakto.
Pultang na ni oh, Boss Sonyol, pultang niya na. Yan oh.
Tang na.
Dadagdagan niya pa daw, may tali pa siya doon.
Kuya, laman na sikag kultang na niya. Sa ako niya, tala ko aja may isa nagalot tayo dugtong ko.
Lakas ng ilaw mga idol. Hindi palayok na blue. Ayan oh. Ayan oh.
Kakay duwa tatay.
Ayan, tatlo kami dito mga idol.
Kakay duwa tatay. Pakagsinagita.
So yun mga idol, update. Papalipad pa rin kami. Meron pa yung isa kanina eh. Nasaan na yung isa kanina? Ayun yung isa pala mga idol. Yung guryon ulit na binigay ko. Yan yun mga idol. Kay Idol Kendrick. Malakas pa din yung hangin oh. So yun mga idol, mag-aakas na kami. Dahil umuulan na, uulan na. Win.